Impluensya. Ano, sinong impluensya ni President Pangulong Duterte? Hirap na hirap na ngayon tao, butot balat na nga eh. Kakatakutan pa nila. Hindi ba sila naawa sa tao na yun?
Ito ang naging tugon ni Senador Ronald Bato de la Rosa kasunod nga ng mga ulat na nababahala ang ilang mga naging biktima sa termino ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay De La Rosa, hindi naman dapat matakot ang mga ito kay Duterte dahil si Pangulong Ferdinand Marcos Junior naman ang kasalukuyang presidente. Dagdag pa niya, kumpiyansa rin siya sa kakayahan ng palasyo na pangalagaan ang kaligtasan ng mga ito. Samantala, kung maaprubahan umano ang isinusulong nilang resolusyon na pauwiin sa Pilipinas si dating Pangulong Duterte ay magpapakita lang ito na kagustuhan ng Senado na magkaroon ng humanitarian consideration. Matatandaan kamakailan ay binahagi ni Vice President Sara Duterte na hinabilin na ng kanyang ama na kung ito raw ay matuluyan sa The Hague, Netherlands ay doon na lang siya ipakremate. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.